Oh, parang kagalante nyo ngayon.
Kaya naman ka naman bata ka.
Abay, bakit na naman?
Ah,
Oh, pampagana?
Allah!
Bakit?
Ay, hindi naman yung pampagana eh.
Pampalakas aray. Pag
Pampahigana.
Yan ho, ay nandini ho kami ngayon kay Batangueña. Tingnan nyo ho ang tatay. Ito lalang tulala ho ay. Kami ay nandini ho ngayon kay na Idol Batangueña ho. Ay nagduduyan ho ang tatay eh. Tatay!
Oh,
Kayo kayo may pera diyan?
Meron, bakit?
O, ipingi muna akong 50. Ako ibibili lang ng Coke. Oy, uhaw na eh. Oh, parang kagalante nyo ngayon.
Kaya naman ka naman bata ka.
Abay, bakit na naman?
Ah,
Ano yan? Flashlight?
Oo.
Yo.
Ah.
Ano yung koray?
Ay, di, baka abutin ka sa daan ng dilim.
Ba?
Di, yan ang iyong gamitin.
Kayo kay lasing?
Ay, hindi. Ako'y nanlalambot. At ako'y Oo.
Nalalambot? Yan.
Ito.
Siya, pera muna ako ha.
Akin ang Aking linte eh.
Mamayang bigay.
Ako'y Nanlambot at sama ng pakiramdam ko.
Mamayang bayad na rin.
At ako'y ang aga kong nagising kagabi.
Amba, ay kay di ni mo natutulog.
Oo, tatakasan ko muna ang mga yun doon. Nahuntahan ng huntahan.
Amba, ay kaya ngayon ho kami ho nandun eh, kina Idol Batanghaw. Yan, yan ho kung kanila ho kubo.
Ay, sa likuran ng bahay.
Oo.
Wala akong nakakakita din eh.
Ay nagduduyan kayo?
Ay, papahinga muna. Oo, duduyan muna.
Aba, ay kay nalalambot?
Ay, lambot na lambot eh ako.
Oh, ay siya, ay kay dadalan ko din ang pampagana.
Ay, ano, wag lang soft drink.
Ay hindi. Gay, ay ako ibibili muna.
Ay, sige.
Sige. Yan, are akong bibigay natin sa tatay, pampagana. Bo, ay tulog yata. Tatay!
Oh.
Oh. Oh, pampagana?
Allah!
Bakit?
Ay, hindi naman yung pampagana eh.
Pampalakas aray. Pag Pampahigana.
Pampahigana. Oo.
Hindi pampagana.
Hindi yung pampagana.
Ay, pampagana ito.
Allah, ay Ayaw ko.
Ayaw niya?
Ako hindi na ngayon nainom.
Aba, hindi na.
Bawal na sa akin.
Parang kay feeling good boy.
Aba, ay sadya. Ay, pinagbawalan ako ng aking doktor ay.
Pampagana aray. Pag kay nakasyat na rin ang isa kay mapapakinding eh.
Ay, pag napasarap,
Aba, eh di yun.
Pahigana.
Pahigana nga.
Oo. Ay, sa kaga bumili ka layo ng tindahan diyan.
Abay doon, sa may palabas na.
Ay, ginawa mo pa yung bumili. Sa halip na bumili ka ng tinapay o sitcheria para sa akin.
Abay, pampagana nga ay ang gusto kong bilhin para sa inyo.
Ay.
Okay, kay yakagin nyo doon si paring Dayaw. Oh.
Saan?
Doon, sa may kubong iyaw, nandoon na.
Ay, luto na ga.
Ay, luto na, mga tinulang manok. Kay pinagpatay ay, dalawang ano, manok.
Naros Paring Dayaw.
Kamot na naman sa ulo.
Hindi ka rin.
Paring Dayaw.
Hindi ka kita rin ni Paring Dayaw.
Abay, hindi. E di yakagin nyo doon.
Yayakagin ko Paring Dayaw yan. Ako'y lagi nang hinahamay, mag-iinom daw.
Oo, lagi kayong sinitsimpuhan, ano? Oo, ay ngayon na may tsimpuhan ninyo.
Tsimpuhan ko naman yan.
Oh, yan.
Paring Dayaw!
Oy,
magandang hapon na.
Oy, magandang hapon din, pare.
Ay, ako'y lagi mong tinatawagan na gusto mo tayong mag-inom. Ay, ako'y ngayon lang nagkataong may oras na makabisita sa iyo.
Ay, alam mo ka, pare, ikay nga ngayon ko nakita ulit.
Oo.
Tagal, tagal mo na nagpunta dito. Ay, nami-miss kita.
Ay, salamat kung gayon. Ay, pero tayo muna ay magbabakay.
Ayan! Ako, may dala ka pala riyan eh.
Abay, oo.
Ay, ang galing nga yung paring mo rin.
Ay, alam ko namang Yan ang paborito mo.
malamig pa, pare eh.
Ay, di tayo magtatagay pamaya-maya.
Oo, sige.
No. Yan ho, mga kahalamanero. Sa awa ng Diyos, nagkita uli kami ni Paring Dayaw.
Ako nagpapasalamat kay Best Friend Halamanero at may dala-dala sa akin kwatro. At talaga naman, napakasarap na rin. Mula sa puso. Salamat, pare. Mamaya natin tatagayin.
Pamaya daw. Akin dadalhin muna din eh.
Oo, sige, sige, pare.
Maggagayak na ho ako ng pupulutanin din ho. Ayaw.